Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa ikalawang sulat ni San Pedro, Kabanata tatlo, talata labing walo. Sabi dito, uh, sa halip patuloy kayong lumago sa kagandahang loob ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesu Kristo at sa pagkakilala sa Kanya. Sa Kanya ang kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen. Ang sabi sa N I V translation, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Itong binasa natin mga kapatid, ito ay sulat ni San Pablo uh, para sa ating lahat na kung saan mga kapatid ay dapat tayo ay lumago. At napakahalaga mga kapatid ang tinatawag na paglago uh, dahil uh, bilang mga mananampalataya, ang bawat binhi o salita ng Diyos na naitanim o ating napakinggan ay hindi dapat ito mananatiling binhi. Kailangan po ito ay lumago. At sa paglago ay kailangan itong mamunga. So ina-expect na yung mga binhing yun ay dapat tumubo. At uh, mangyayari lang yun, ang sinasabi ng Biblia, kung ang ating mga puso o ang, uh, ang puso natin ay katulad ng matabang lupa. Ibig sabihin ng matabang lupa, mga kapatid, puno ito ng nutrients, no? Walang sakit yung, uh, yung lupang ito. At uh, walang iba yung puso natin. At uh, tayo ay para lumago sa ating uh, uh, pananampalataya, tayo ay lumago sa Panginoon, kailangan tanggalin yung mga toxic, tanggalin yung mga <clears throat> nagbibigay ng uh, uh, karamdaman, no, sa mga, kung sa lupa, di ba? Kapag ang lupa ay acidic, no, uh, puno ng mga uh, toxic yung uh, lupa, ay talagang uh, malaki magiging ep- uh, epekto nito, no? Maaring uh, mamatay yung binhi, hindi ito lumago. Kaya nga napakahalaga yung puso natin mga kapatid, ay dapat itong linisin. At uh, kapag nalinis yan, alam naman natin yung mga bagay na nagpaparumi sa atin, ito yung mga kasalanan na dapat nating uh, hingan ng tawad. At hindi lang dapat hingan natin ito ng tawad sa Panginoon, kundi dapat natin itong talikdan, dapat natin itong talikuran, dapat hindi na tayo mamuhay doon sa pagkakasalang yon o pagkakamali na gawa natin. At uh, dito, kapag nalinis yung puso natin, siyempre yung binhi na itinanim sa pamamagitan ng ating pakikinig uh, pagbabasa ng salita ng Diyos, ay ito ay tutubo, no? Mas madali. Kasi bakit? Kasi uh, nagkakaroon tayo ng teachable spirit at teachable heart, di ba? Hindi na natin na uh, uh, hinahadlangan yung salita ng Diyos na manguna o baguhin yung buhay natin, no? Wala, wala, wala tayo, hindi tayo nagiging against, hindi tayo nagiging uh, uh, stumbling block, o, no? O hindi tayo nagiging uh, uh, hindi nagiging sagabal, no, sa pagkilos ng salita ng Diyos sa buhay natin. No? Hindi tayo yung uh, nag, hindi yung nagba-bounce, no, sa puso natin, kundi tinatanggap natin yon, no? Siyempre kapag uh, ang murang tao lang naman, bakit hindi nila matanggap yung salita ng Diyos? Dahil nga uh, sa puso nila eh, di ba? Kung nandun yung pride at yung topic is about sa pagpapakumbaba, napakahirap, di ba? Kung hindi ka marunong magpatawad at yung topic is about sa forgiveness, napakahirap, no? So parang, <clears throat> parang walang epekto. Kung ikaw ay maramot o kaya ikaw ay makasarili at ang topic is about sa pagbibigay, napakahirap sa iyong tanggapin ito, no? So ano mangyayari doon? Uh, mawawalan ng saysay yung salita ng Diyos na pinapakinggan natin, no? Kasi hindi hindi siya magrerema sa atin. At malaki talaga yung magiging epekto niyon. So dito sabi ng ni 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 Peter, mga kapatid, tayo ay dapat na lumago. Lumago saan? Una, dun sa biyaya ng Diyos, sa kagandahang loob ng Diyos. Bakit? Kasi tayo ay ang lahat ng nasa atin, ito ay dahil sa biyaya ng Diyos, yung pagkatawag sa atin, yung uh, kaligtasan, yung kapatawaran ng ating mga kasalanan, ito lahat ay biyaya ng Diyos. Yung pagbabago ng buhay natin, ito lahat ay biyaya uh, galing sa Panginoon. Kailangan tayong lumago dun sa kagandahang loob ng Diyos na yon. Kasi bakit, mga kapatid, <clears throat> kapag uh, tayo lumalago dun, nakikita kasi natin yung sitwasyon natin, nakikita natin na ang lahat na meron tayo ngayon, ito'y dahil sa biyaya ng Diyos. Kaya wala tayong pwedeng ipagmalaki, hindi tayo pwedeng magmataas, hindi tayo pwedeng magmarunong, hindi, hindi tayo pwedeng hindi sumunod sa Diyos eh. Kasi bakit? Kapag lumalago tayo at kinikilala natin yung biyaya ng Diyos na ginawa ng Diyos sa buhay natin, hindi natin pwedeng ano eh, uh, ipagkait, no, yung mga bagay na hinihingi o o iniatang na responsibilidad ng Diyos sa atin, di ba? Kahit nga yung mga responsibilidad na binigay sa atin ng Panginoon, siya pa rin naman yung nagbibigay ng karunungan, ng lakas upang ating magampanan yung mga tungkuling ito. Kaya kung tayo ay lumalago sa biyaya ng Panginoon, makikita natin yun yung doon tutubo kasi yung pagpapasakop, yung pagsunod sa Panginoon, yung pagpapakababa ng sarili, di ba? So, kasi bakit? Kasi kinikilala natin na ang lahat ng bagay na ito, natatamasa natin, ang lahat ng bagay ito ay ini-enjoy natin dahil nga sa biyaya ng Panginoon. Kaya yun dapat tayo bilang mga naglilingkod sa Panginoon, mapagsumakita natin na tayo ay lumago doon sa kabutihang loob ng Diyos, doon sa biyaya ng Diyos, di ba?
Uh, kasi minsan yun ang nagiging problema na kapag ang tao ay sa tingin niya ay natamo niya yung mga bagay nito, itong karunungan na ito, yung mga nalalaman niya, yung tagal niya sa gawain, yung mga naitutulong niya sa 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 gawain ng Diyos. Kapag eh, nawala na, na hindi na natin ina-acknowledge na ito'y dahil sa biyaya ng Panginoon, so doon minsan mga kapatid na nagkakaroon tayo ng problema. 'Di ba? Kaya nga marami ang nahihiwalay, marami ang mga nawawala sa pananampalataya kasi imbes na pagtuunan nila ng pansin yung kabutihan ng Diyos, lumago doon sa kabutihan ng Diyos, ang iniisip na nila yung kabutihan para sa kanila. <laughs> Di ba? Yung imbes na lumago sila doon sa, sa kabutihan ng Diyos, doon sa biyaya o sa grace ng Diyos, ang nafo-focus na nila ngayon yung sarili na nila. No, yun, yun ang minsan mga kapatid, yung mga sakit na, na na pinagdaraanan ng mga naglilingkod sa Panginoon. No? Lalo na kapag medyo tumatagal na, nakikilala na, humuhusay na, gumagaling na, minsan hindi na natin ina-acknowledge na itong lahat na ito'y galing sa Panginoon, di ba? Minsan nandun na, nandun na, parang nagkakaroon na tayo ng, uh, yung sabi ko, entitle, uh, entitlement na parang sa tingin natin, napakahalaga na natin, importante na tayo, na kung wala tayo ay hindi kikilos, hindi makakagalaw, o ma- mapaparalisa yung, uh, yung gawain ng Diyos, which is hindi ganun mga kapatid. Kundi, the more tayong lumalago sa, sa biyaya ng Diyos, the more nating ino-offer, the more nating uh, ibinibigay yung sarili natin. No? Kung pwede pa nga lang, eh, maibigay natin talaga yung lahat sa atin. Eh. Diba? Kasi alam natin na ang lahat ng nasa atin, eh, galing naman sa Diyos. Diba? So dito makita natin, hindi lamang yung tayo ay lumago dun sa kagandahang loob ng Diyos na, ta- na ating tagapagligtas, kundi lumago rin dun sa pagkakilala sa Kanya. Diba? Napakahalaga yun eh, mga kapatid, na <clears throat> kung meron man tayong dapat kilalanin o makilala, walang iba yung Panginoon. Diba? Hindi kung sino pa mang tao, hindi yung sarili natin, kundi the more nating makilala ang Diyos. Kasi kapag nakikilala natin ang Diyos, uh, the more natin nakikita yung ano niya eh, yung kabutihan niya sa buhay natin. At uh, the more kasi pag kinikilala natin ang Diyos, ibig sabihin nito mga kapatid, nagkakaroon tayo ng it's about relationship sa Kanya. It's all about mga kapatid yung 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 connection natin sa Kanya, di ba? Yung uh, relasyon ang pinakaano po doon mga kapatid. The more natin kinikilala ang Diyos, the more na lumalalim yung ating uh, pananampalataya, yung relasyon sa Panginoon. Kaya nga dapat yun ang dapat nating pinagtutuunan ng pansin mga kapatid, yung makilala ang ating Panginoon. Yun din ang desire ng puso ni San Pablo, makilala ang Diyos lubusan.
No, yung kanyang uh, uh, pagkamatay at muling pagkabuhay, no? Yun, yun ang ano ni, ni San Pablo eh. Ganun, ganun din ang itinuturo ni San Pedro, mga kapatid, na tayo ay lumago sa pagkakilala sa Panginoon. Kaya nga na tayo ay nananalangin, uh, nag-aaral ng salita ng Diyos, uh, nagpupuri, nagpapasting, uh, yung mga nararanasan natin sa paglilingkod sa Panginoon, ito is part ng pagpapakilala ng Diyos sa bawat isa sa atin. No, siya ay nagpapakilala sa mga sitwasyon na nangyari sa ating buhay. Kung minsan dumarating yung mga kakulangan para ipakilala sa atin na siya ang Diyos na nagpo-provide ng ating mga pangangailangan. Kung minsan na nalalagay tayo sa kapahamakan o mga peligro, pero doon pinatutunayan ng Diyos na siya yung Diyos na nagpo-protect sa atin. Siya yung Diyos na tumutulong sa atin. Kung minsan nagkakasakit tayo, kasi God wants na magpakilala sa atin personally, mga kapatid, na siya yung Diyos na manggagamot natin. So ibig sabihin, lahat ng nararanasan natin sa buhay is part yan, mga kapatid, ng pagpapakilala ng Panginoon upang tayo ay makilala natin siyang lubusan. Kasi yung, yung pananampalataya o yung uh, tiwala natin sa Panginoon, nakadepende kasi yan kung gaano natin siya kakilala. Diba? Katulad sa tao, hindi mo maibibigay yung fifty per, yung one hundred percent mo na trust sa isang tao kung hindi mo siya kilala eh, di ba? More and more, mga kapatid, kapag hindi mo masyadong kilala ang tao, mababang porsyento lang ng tiwala yung maibibigay mo. Pero kapag uh, kilalang kilala mo yung isang tao, kaya mong ano eh, kaya mo maibigay yung one hundred percent na tiwala mo kasi kilalang kilala mo eh. Ganon din po sa Diyos. Kaya napakahalaga na tayo lumalago sa pagkakilala ng Panginoon. Pag tayo lumalago sa pagkakilala ng Panginoon, nakikita rin yung karakter ni Kristo sa atin. Di ba? Kasi the more natin na nakikilala ang Panginoon, the more na dapat na nagre-reflect yung likeness, yung karakter ni Kristo sa bawat isa sa atin. Yan po yung mga purpose bakit na kailangan nating lumago sa ating pananampalataya sa, at sa biyaya ng Diyos at sa pagkakilala sa Kanya. At ang pinaka-purpose niyan, mga kapatid, is sabi doon is magbigay ng kaluwalhatian. Sabi doon, sa Kanya ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Ano ibig sabihin? Kapag tayo lumalago sa ating uh, uh, pagkakilala sa, ng kabutihan, sa biyaya ng Diyos, sa pagkakilala sa Panginoon, tayo ang nagdu, uh, tayo ay uh, nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos, no? Napararangalan ang Panginoon kasi ang lahat ng glory, ang lahat ng pasasalamat, ang lahat ng recognition, ang lahat ng mga acknowledgement, ibinabalik natin sa Panginoon. Kapag may mga tao na acknowledge yung ginawa natin, nasayahan sila, natuwa sila, o na-bless sa pamamagitan na natin, Hindi natin kaya inaaring tayo yun, kundi inaari natin instrumento lang tayo ng Diyos, no? Dahil sa Panginoon pa rin, bakit tayo, bakit yung mga tao ay nabibless, no? So, ano ibig sabihin? Hindi natin inaangkin yun, kundi ibinabalik natin yung lahat ng kaluwalhatian, lahat ng papuri sa Diyos. 'Di ba? Pero kapag ang tao, malalaman mo na hindi pa lumalago sa pagkakilala sa biyaya ng Panginoon, inaari nila, no? Inaari nila, tapos mahilig pa silang i-share, no? <laughs> Yung kanilang mga ginawa, di ba? Hindi po ganun mga kapatid. Kung meron man tayong i-share, yung ginawa ng Diyos sa buhay natin, hindi yung kung ano yung ginawa natin. Di ba? So, yun lang mga kapatid, no? Nawa na sa paglilingkod po natin, ito po yung purpose, para ang lahat ng bagay na kung may mga nagagawa man tayo, o mga bagay na uh, sa paligid natin, o mga nangyayari sa buhay natin, dapat ito ay magbibigay ng glory sa Panginoon. Kaya nga sabi, all the glory must be to the Lord. So yun lang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa po sa atin. God bless po sa ating lahat.